Na ako ay single parent, higit nahihirapan. Ako ay isang ina at ama sa aming <laughs> tahanan. Di ba't ikaw, haligi ng tahanan? At ikaw naman, ina ng tahanan. Lahat ng gampanin nyo, mag-isang pinapasan. Nais ko lang sa inyo ay iparamdam na kayo ay mapalad sa mundong ibabaw dahil magkatuwang kayo sa hamon ng buhay. Hindi ko katulad, mag-isa kong pinapasan tungkulin ng isang ama at ina na sa anak ay nagmamahal. Baw.
May bukas pa sa iyong buhay.
Ano pala yun?
Tutulungan ka ng Diyos na may lalang
Ka ng Diyos na may lalang ang iyong pagdaramdam na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
ang iyong pagdaramdam. Mali, mali pa.
Ako na nagtuloy, hindi ikaw. <laughs>
Nando sa video yun.